Ang Pag-IBIG ay ang National Savings and Housing Program ng gobyerno. May dalawang savings programs tayo under Pag-IBIG and these are both long-term in nature, earns dividend, tax-free, walang savings limit, at government guaranteed. Yung Pag-IBIG na savings program, yan ay kung meron kang kinikita na 5,000 pesos every month, required ka to contribute to Pag-IBIG. No? Yan yung batas natin.
So lahat ito across the board, this is not voluntary, mandatory ito.
Yes. Yeah. Oh, mandatory siya. So 100 pesos yung required na ibibigay mo. Pero kung ikaw naman ay empleyado, no, magbibigay ka ng contribution na 100 at tatapatan ito ng employer ng additional na 100 pesos. So 200 pesos in all yung contribution na makukuha. So yung ating savings program sa Pag-IBIG, meron tayong tinatawag na Pag-IBIG Savings 1. Okay? Ito ay government guaranteed at ito ay kumikita ng dividendo kada taon. At kukunin na natin kapag pagkalipas ng panahon, tax-free din siya na makukuha.
Mga magkano ang, kumbaga, interest rate nito?
Normally, naglalaro siya sa 5 to 6% yung Pag-IBIG Savings 1.
Hindi na masama.
Hindi na masama talaga. So actually, yes, mahirap nang makakita ng ganyang kalaking interest ngayon, no?
Kumpara sa bangko.
Pero medyo restrictive siya. Okay? Yung Pag-IBIG Savings 1 nakakapagbigay ng ganyang kalaking interest dahil naman hindi mo po pwedeng i-withdraw yung savings mo after 20 years or until you reach 60 years old. So, <laughs>
Wait, let me think about that. Kailangan umabot ka muna ng 60.
yeah, or 20 years na nagko-contribute or you reach 60 years old.
I see. Pwede ka ba magdagdag?
Wala namang nagpo-prohibit.
Walang limit kung magkano ang pwede mong ilagay na pera.
Yes. Oh, so Pag-IBIG Savings 1, pwede ka rin magdagdag ng contribution mo doon. Wala namang limit na tinatalaga.
So kung di mo gagamitin yung pera mo for 20 years, edi 6%.
Pwede. Pwede. Right. Oh. Pero meron pa akong sasabihin sa'yo mamaya na I think mas magugustuhan mo.
Okay.
Ito naman yung Modified Pag-IBIG Savings 2 or MP2.
Ano naman yan?
Okay? So ito ay kinakailangan ay meron ka muna nung P1 na tinatawag, yung Pag-IBIG Savings 1, as an active contributor. At kapag ikaw ay tinatawag na active contributor in the past 6 months ay nakapaghulog ka isang beses. At least. Ang minimum contribution naman dito ay 500 pesos. At ang nakalagay sa kanyang guidelines, kinakailangan ang MP2 ay parating mas mataas ang dividendo niya kaysa sa P1 o sa Pag-IBIG Savings 1.
Okay.
Okay? At gusto mo bang malaman kung magkano yon? Binigay nila last year.
Magkano?
<laughs> 8%. Oh, yeah.
Wow! 8%. Parang katumbas yan ng high-performing na pooled fund, di ba?
Yes, oo.
O,
Parang katumbas yan ng high-performing na pooled funds. At ang bentahe pa nito, ito ay guaranteed ng gobyerno.
wow!
Right.
Meron ba tong limit kung magkano ang pwede mong ibigay?
Wala.
Wala.
Wala, oo. So,
Tapos, ilang taon bago mo makuha ang dividendo mo?
right. So, yung sa MP1 or sa Pag-ibig Savings 1, kung 20 years yon, dito naman mas maikli, no? 5 years, no? So, long term pa rin, 5 years. So, you can use this actually for your long-term savings plan, okay? Pwede mo rin itong gamitin as your emergency fund kasi nakalagay sa guidelines niya, no? Na kapag sa panahon na namatay, pagkakasakit, no? Disability, insanity, at saka separation due to sickness, separation sa work due to sickness, maaari mong ma-withdraw yon kahit hindi pa dumating yung 5 years.
Ano ang pipigil sa akin para maglagay ng maraming salapi sa ganitong klaseng instrument, given that 8% is a really good interest rate?
Right. I think you always have to match your, kung bakit ka mag-i-invest dito, sa ano ba yung goal mo? So what will stop you? For example, yung gagamitin mo na ilalagay na pera doon, kakailanganin mo na in the next 1 or 2 years. So this product is not for you. Pero sa tingin ko ha, kung ikaw ay may 8 years old na anak at in 10 years mag-college na yan at gusto mo mag-prepare para sa college education niya, I think MP2 is a very good investment for you.
Oo nga, oo nga. Wow. This is like a secret information, top secret.
Yeah. Oo. And aside from that, no, pagiging member natin sa Pag-ibig ay meron din itong death benefit. Okay? Pero napakaliit lang, pero at least meron pa din, no? Basta nakapag-contribute ka ng isang beses in the past 6 months and if something happens to you, mabibigyan yung beneficiaries mo ng 6,000 pesos. Marami sa atin ang gustong yumaman agad dahil sa hirap ng buhay. Pero para sa akin, ang pinakamabilis pa rin na paraan sa pagyaman ay kung magdadahan-dahan.
Kaya maiging paghandaan ang ating hinaharap sa pamamagitan ng dagdag kaalaman sa pag-iipon, tamang pangungutang at pag-i-invest. Ako si Atom Araullo.
Ako naman si Sir Vince, nagsasabing, ang pagyaman na pag-aaralan.
Ang pagyaman na pag-aaralan.